So guys, kung meron ka ng Canva apps dito sa iyong computer ay click mo lang siya. Click mo sa home. Okay. Create ka ng design. Okay. So, yan. So, yung target natin is gagawa tayo ng kids coloring book. So, ito po yung pinakamagandang size ng pang A4 na gagawin natin. 8.5 by 11 inches. Okay? Yan. Click mo natin siya. So, magkakaroon na siya ng blank dito. Okay? So, ang gagawin natin ay ang teka, hanap tayo ng gagawin natin. Punta tayo sa element. Okay. Search lang natin dito ang Kids Coloring Book. Kids Coloring Book. Ayan. Ayan, Kids Coloring Book. So, ang target natin gawin ay mag-add ka lang dito ng anong gusto nyo? Pet. Pets. Yan. So, bibigay sa atin yan lahat ng pets. So, click nyo to. Ayan, yung mga pets na gustong-gusto nilang i-drawing. Ayan, ganda, di ba? Okay. Click mo lang yan para ma-add dito. So, gawa tayo ng isang pets na malaki. Ayan, wow. So, kailangan ni pets ay may kasama. Okay, lagyan natin siya ng may kasama para dalawa. Hindi mahirapan, hindi kailangan matuwa ang ating kids. Okay, para matuwa ang ating kids sa gagawin nilang pag-color dito. Okay, ayan. Adjust nyo lang ganon. So, meron ka ng dalawa. So, dagdag pa natin. Ito, ayan. Lagay natin siya dito sa taas. Malaki.
Yan, maganda dito. Yun. Okay. So, isa pa. Kuha pa tayo ng free na magandang mapag libangan ng ating kids. Yan. Okay. Galing ha. Kaya, paano natin siya malakihan ng konti kasi sasayad na eh. Yan. Iwasan natin to. Yan. Okay. Para magkasinlaki sila. So, ayan na. So, meron ka ng isang page na puro pets yan. So, add ka uli ng page yan. Click mo lang yan. So, saan naman tayo? Kunin natin to. Gawin natin siyang dalawa lang para hindi manawa yung ating mga kids. Oops. Masyado malaki ha. Ayan, ganyan. Tapos, yung isa, tiger. Ayan, tingnan natin. Ano siya kalaki. Oops. Ganun lang siya. Ayan. So, ayan. So, meron na siyang dalawang pagpipiliang lagyan ng color. So, ayan. So, add ulit tayo ng page. So, pangatlo na to. Dito na tayo, di ba? Natapos. Hanap pa ulit tayo dito. Ito. Kunin natin lahat ng free. Tapos, gawa ka uli ng maliliit naman. 6. Okay. Click lang yan. Tapos, add, click, add, click, add. Ganun ka lang. Kita natin ng konti para pumasok yung kung ilang piraso siya. Teka, may mga bayad na. Pets tayo eh. Ito, kunin natin to. Yan, sige. Mga animals yan.
Sure ako matutuwa ang mga bata niyo pag nakita nila yan. Yan. I-realign ko na siya para dire-diretso. So, kunin natin ang teka, dito. Puntahan natin tong octopus na to. Yan. Ang mga pets naman dapat. Pero, lagyan natin ng kakaiba para hindi manawa yung mga bata. Okay? Yan. So, 6 na yan. Yung alignment niya, tingnan natin. Yun. Okay. Yan, alignment. Yan. Tingnan nyo lang yung alignment niya. So, may 6 na siya uling pagpipilian ng coloring book niya. So, gawa pa ulit tayo ng isa, pang-apat. Tingnan natin kung may free pa. Dito sa recommendation, tingnan natin kung may recommendation siya. Wala. Okay. Tingnan natin. So, puro may bayad na siya dito. So, yan. Nakuha natin. Ilan siya? 3. Okay. So, ngayon, nakuha tayo na, gawa na tayo ng kanyang cover, coloring books, cover photo. Yan, yung mga pang-cover niya. Oops, teka. Cover photo. Kids to pet. Kids photo pets. Tingnan natin. Oops. Teka. Gusto nyo ba na may color? Yan, tingin-tingin lang tayo dyan, makakakita tayo ng mga magandang mailalagay. Oop, kuha tayo ng house. Yan. Kuha tayo nito. Yan.
Kaya lang, hindi natin nalagyan ng color pala yung background nito. Expand whiteboard position. Okay na siya. Punta tayo ng duplicate expand whiteboard. Teka. Design. Cover photos. Cover pets. Cover photo. Design. Yan, tingnan natin. Oops. Hindi maganda. Hanap ulit tayo. Marami dyan. Coloring book. Coloring book. Pets. Tingnan natin ang magandang i-cover dito. Elements. Teka. Wala na masyado siya. Dogs and cats. Tingnan natin dito. Galing oh. Di ba? Kunin natin to. Kunin natin siya. Kunin natin itong mga naglalaro na to. Liitan natin siya. Ayan.
Ito, yan. Gagawin mo lang siyang ano, halimbawa, sila yung mga nandyan nagbabantay. Yan. Kita nyo na, di ba? Ang galing. Ito, magiging design nyo to. Yan. Design nyo siya. Para alam nila kung ano to. So, ayan, simple lang, di ba? Simple lang, okay? So, kuha pa tayo ng lalabing-labing na pair na pets. Tingnan natin kung saan sila. Ayan. Tapos, ano pa tayo? Okay. Dali lang pong humanap. Dito. Tingnan natin kung saan natin sila mailalagay. Tapos, lagyan nyo lang ng color yung kanilang pag-aanuhan. Yung kanilang background. Lagyan nyo lang ng color. Yan po, simple lang, di ba? Okay. Tapos, lagyan nyo na sila ng text. Add text. So, add muna tayo ng text kung anong maganda. Na? Kids. Kids coloring book. Coloring book. Book. Tapos, lagyan natin siya ng space. Pets. Okay. So, kunin muna natin siya. Yan. Tapos, bold. Okay, gawin natin siya. I-bold natin siya para hindi ano. Ito muna. Bold. Tapos, size. Yan. Kids coloring book. Galing, no? Tapos, lagyan natin siya ng effect. So, dito lang kumuha kayo ng effect. Yan. Effect yan. Lalabas yan. Kayong bahala. Pumili kayo yan. Oh. Yan. Medyo maganda to. So, medyo may dating. Tapos, lagyan natin ng color yan. Pwede yan lagyan ng color. Halimbawa, ito. Halimbawa, ito.
Yan. Lagyan natin ng spacing para maging okay. Yan. Ito, lagyan natin ng example, lagyan natin ng red. Uy, sumama lahat. Oh, gusto nyo bang ganyan? Blue. Maganda yung red, no? Yan. Makita na siya. Kids coloring book. Pets. Okay. Pwede rin siyang lakihan pa. Yan. Pag ganito, alisin na natin tong space na to. Yan. Kids coloring book pets. So, pwede siyang maging tawag nito, may tinatawag silang kung gusto nyong lagyan siya ng style, click nyo lang to. Click nyo lang to, isama nyo siya. Yan, gaganon siya, oh. Yan. Oh, babaliktad siya, di ba? Okay. Kung ano, interesado kayong ganyan, yan. Yan, kids coloring book pets. Yan. Kung maganda siyang tignan para sa inyo, yan. Pangit naman, idiretso na lang natin siya. Okay? Yan, diretso na lang natin siya. So, yan. Oops. So, okay na ba? Parang hindi pa siya diretso. Yan. So, halimbawa, ang ganyan. Okay? So, simple lang, di ba? So, pwede nyo lagyan ng background yan. Yung kanyang likod, animate. Teka lang, ha. Huwag na. Kasi magkakaroon ng ganito. Style. Huwag na natin lagyan siya ng style. Okay, so yan. Gusto nyo pa mag-add, lagyan pa natin ng add na dog. Tingnan natin kung may mailalagay pa tayo. Yung maganda. Kailangan kasi group. Okay, wala na siyang group.
Cut naman to, hindi pwede. Okay. Tingnan natin tong cut kung magiging ano. Okay, pwede. Pwede natin lagay yung cut dito sa gilid. Yan. Okay. So, mas maganda pa, di ba? Complete na yan. So, kids coloring book, pets, pwede na to. So, ayan na. Pets and animals. Huwag na lang pets, animals. Animals, kids coloring book. Animals. Okay, animals. Animal. Kids coloring book, animals. Oh, ayan, mas maganda pa kasi hindi naman siya lahat pets eh. So ngayon, ang ibaba na to, itataas natin. Click nyo lang to ha. Okay, click again. Click again. So, yan na. Siya na yung mismo yung pinaka-cover. Yan. Okay, wala na siyang ano rito sa may duplicate page, blah blah blah. Okay. Yan. Fine na. Copy style, animated. Okay, background and comment. Okay na. So, ayan na siya. So, ngayon, kailangan natin siyang i-screenshot mamaya after nitong screen recording para makita nyo kung saan ko siya i-attach. Okay? So, punta na tayo sa download. Okay? So, kiklik nyo lang po itong download. So, punta kayo dito sa may PNG. Kailangan po ay PDF standard. Yan. So, all page yan siya. All page na siya. Download. And, nandun na siya. Okay. So, ayan na yung ginawa natin. Bibenta natin yan doon sa rocket.com. Sorry, rocket.ph. Okay? Ayan. So, kids coloring book, pets, animals. Animal.
Save na natin siya. So, nandun na siya. So, puntahan natin. Kailangan natin siyang i-check. Okay. Okay, so tingnan natin siya dito. So, ito na. So, check muna natin siya. Ayun, ang ganda. Matutuwa sila. Ayan po, hindi natin lagyan ng pangalan natin dito sa may ilalim. Kailangan kasi dapat meron. Ayan. Tingnan mo, oh, galing, oh. Oh. So, yung 4 page na to, 1, 2, 3, sorry, 3 page, ipapricean natin siya ng 150 pesos. Okay, so punta na tayo sa Canva. Sorry, online. Sa rocket.com. So, asan na si rocket.ph? Ayan. So, si rocket.ph ay nandito. Okay, may account na ako. Kaya tanggalin na natin to. So, kung may account ka na, punta ka lang dito sa pangalan mo, sa account mo, dito sa profile mo. I-click mo tong Rocketers Dashboard. Okay. Tapos, i-click mo tong My Rocket Ship. Ayan. So, ayan. Yan na yung mga nangyari. So, punta ka sa product. Ayan, ang galing. Ito na yung product ko. So, pwede mo pa-edit yung price niyan kung natataasan kayo, kung wala pa siyang bumibili. Okay? Pwede mo siyang babaan. So, mag-a-add tayo ng new product. So, okay, dito tayo sa digital. Okay? Ang equivalent niya kasi dollar na pagka dumating na dito sa Rocketers. So, start from scratch. So, ano ba yung inano natin? Kids coloring book. Animals. Okay. Uy, nasaan?
Kids coloring book animals. Yan. Okay, so copy paste lang natin siya para mai-attach natin siya dito sa, so upload the file. So drag the file here. So yung kaninang ginawa natin, kukunin natin siya kung nasaan. Sorry, Siri. Ngayon, nandito siya sa Kids Coloring Book. So, ayan. Upload natin ang kanyang file. Okay. Kids Coloring Book Animals. Lagyan natin siya ng 150 pesos. So, yan. Okay. So, 150 pesos na po ang nilagay natin na price, kagaya ng isa. So, hindi ko pa siya malagyan ng image kasi naka-screen recording tayo. Pag pinatay ko to ay nalagay na natin yung screen recording. Sorry, yung image dito. At save publish. Okay? So, hanggang dito na lang at maraming salamat. Sana po ay naintindihan niyo yung aking mga pinakitang video kung paano mag-create sa Canva ng kids coloring book at ng rocket.ph. So, ibebenta na natin siya dito sa rocket.ph. Okay, maraming salamat po.